Luto ni amo, chicken curry. Ito yung luto ng amo ko. Siya yung nagluluto ngayon kasi kahapon ako yung nag-ano ng sushi. Tsaka nung isang araw, nag, ano, ginamit ko yung air fryer para doon sa uh, pork loin, liempo. Ngayon, nag-offer siya na siya yung magluluto. Kaya ayan. Nandun na yung baon ng bata. Tinirhan ito, tinira lang para sa akin. Eh, hindi naman ako yung mahilig sa curry, pero very much thankful and grateful. Sa sinasabi ko na no matter what, kailangan maging thankful ako all the time kasi mahirap yung, oo, minsan nagrereklamo tayo but not that much. Basta pagdating sa pagkain, I'm so thankful, grateful. Swerte ko kasi hindi naman madamot si amo pagdating dito sa ano, mga ulam-ulam pagkapagkain. Kaya, yan. Salamat Lord. Thank you. Thank you din sa amo. Sa grasya, iniwan niya sa akin. So, itutuloy ko na yun. Tatrabahuin ko guys. Kay maya-mayang kunti, after nito, maglalaba muli ako. Ah, aalis na naman ako papuntang school para sunduin ko yung alaga ko. Kasi yun yung message niya sa akin, eh. Wala dito yung amo ko ngayon. Okay, bye-bye. Thank you so much, everyone.